Hello guys, mali ang aking nasakyan. Dapat papuntang Central ang sasakyan ko, kaso lang ang pagkakabasa ko Central, pero bakit itong sasakyan na nasakyan kong tram ay papuntang Happy Valley? <laughs> Nawamali ako. Kaya imbes na ma-stress, ito i-vlog ko na lang ang aking pagkakamali. <laughs> Road trip tayo guys, papuntang Happy Valley. Ay, ay, mali, mali, mali. Pupunta ako ng ano dapat eh. Pwede na akong bumaba dito pero hindi na. Babalik na lang ako. Pupunta na lang ako, diretso na lang ako ng Happy Valley. Para road trip. Road trip tayo guys. To Happy Valley. Mali ang aking sinakyan. Kaya kaninang lumiko, ay ay, mali ang nasakyan kong tram. Happy Valley pala, akala ko Central or papuntang Sai Ying Pun or Kennedy Town. Naduling siguro ako. Naduling ako kanina. Hindi lang siguro kundi talagang naduling ako sa pagbabasa. Kaya namali yung sinakyan ko. Okay guys, let's go. Enjoy the view sa ating road trip. Tram road trip to. Ayan. Ayan. Diyan, ay, hindi na. Road trip to Happy Valley. <laughs> Wow, mali talaga. <laughs> Papunta na ito sa Happy Valley, guys. Hindi naman malayo. Diyan lang sa dulo. <laughs> Ay, ay, ay. Masyadong close ang mga sasakyan, oh. Paano yan?
Dikit oh. Hindi makadaan ang tram kasi mababangga na yung ano oh. Diyan oh. Mababangga na ang side mirror, I mean. Kaya nahuminto ang tram kahit walang traffic.
喺前邊，
Ayan, nag-go na kami kasi malapit masyado. Grabe siya. Ito ang kagandahan pag naliligaw ng sinasakyang tram.
而家驚你漏咗問你。
Iba <laughs> yung nasasakyan. Kaya imbes na may stress, i-vlog na lang. <laughs> Ayan ang ano, yung dalawang chopstick building ang tawag dyan. Matataas. Chopstick building ang tawag dyan.
我哋翻嚟先好冇？唔使前邊先睇到嘢㗎，喺前邊啦。爸爸車翻嚟
Maganda din naman ang view. Kaya sulit ang ating pagkaligaw.
而家落去玩，我哋落去操場玩好冇？而家同一陣間，然之後個 auntie 同你一陣間，好冇？
Ang ganda ng puno.
好冇？
Diyan ang horse racing area, horse racing track. Dito na ang last stop. Ay, hindi, doon pa sa isa. Diyan, pwede kang umakyat dyan. Papuntang, ano, papuntang Jardins Lookout.
喺呢度咯，呢個車車嚟呢度。
Iikot naman to eh. Pero doon sa terminal bababa. Hindi ka pwedeng hindi bumaba. Tapos babalik siya sa kabilang side naman ang ikot.
姐姐個學校。
而家學校有好多呢啲光嘅。
Ito, hindi ano ang kanyang, ayan. Dito na ang tram.
可能
Ayan, ang chopstick building, dalawa.
打啦。
Dito ang tram terminal. Baba ako dito, tapos sakay papuntang Central. <laughs> Okay, ikot-ikot na lang dito. Kasi yung anong oras na? Alas 3. Wala na, baka sarado na pati ang bangko. Next time na lang ako mag-remit. Happy Valley. Ayan, mali ang aking nasakyan, guys. <laughs> Mali ang ating nasakyan. Oh, dito na ang tram stop. Towards Shau Kei Wan ulit ito. Pero baba na ako dito. Baba na tayo dito, guys. Kasi ito ay papuntang Shau Kei Wan. Baba tayo, lipat tayo ng ibang tram. Pero dito muna ako ikot-ikot. And guys, oh, naka 7 minutes man tayo nang nagsakay ng tram. Pero buuin muna natin dito. Ayan, oh, lakad-lakad muna tayo dito, guys. Butuhan dito ngayon. Hindi ko alam kung kailan ang butuhan nila. Ngayong November din yata. Hindi ko lang alam kung anong date. Total, andito naman na tayo. Di ikot-ikot na lang muna. Ayan. Wong Nai Chung Road, Crescent Garden. Hanapin natin ang pintuan. Nasaan ang pintuan? Para makapasok tayo dyan. Ayan, doon sa dulo. Ayan guys. Ayan, bougainvillea sa building. Rooftop.
Ayan. Ito yung sinakyan ko papunta na sa Shau Kei Wan. Balik ako doon mamaya, sasakay ng tram, pero towards Central na. Basahin ko na maigi <laughs> para hindi na naman ako magkamali. <laughs> Ay, ay, ay. Andito na tayo guys, oh. Pasok tayo dito sa Wong Nai Chung Road Crescent Garden. Ayan, mga exercise machine. Exercise machine, tapos playground ng mga bata. Ayan, oh. Ito ang nagagawa ng ano, ito ang nangyayari pag ikaw ay naligaw. Napupuntahan mo yung mga unexpected places. Ayan. Unexpected places na ano. Pero maganda rin. Basta hindi nagmamadali at maligaw ka, okay lang. May chance ka ring makapag-vlog. Makapag-vlog. O, di ba? Kung hindi ako naligaw, di hindi ko alam dito. Alam ko yung dinaanan natin, pero yung dito na lugar hindi na. Hindi ako familiar dito na side. I mean dito sa ano ba? Sa park. Twister, ano to, paikot-ikot. Ayan. Ang ganda ng mga puno. Magandang panahon, maaraw din. I mean, oh, hindi siya malamig, mas malamig kahapon. Ngayon, ano lang, ganyan lang. Tapos, ayan ang, dito ang racetrack. Horse racing. Diyan. Dito, oo, dito. Dito ang alam ko eh. Yan. Ang daming, ano, bakal. Anong tawag dito? Ang daming fence. Ayan. Oh. Ayan ang view, di ba? Maganda. Maganda ang view. Kung nasa taas ka, matatanaw mo yan. Pag nasa ano ka. Ayan. Iikot tayo guys. Ikot-ikot tayo sa magandang park.
Magandang park dito sa Wong Nai Chung Road Crescent Garden. Ayan ang ano nila. Tingnan natin yung arc nila. Tapos yan. Yan ang arc nila. Yan, arc. Ang lalaki ng mga puno. Ang daming sanga. Kaya nakaka-amaze ang mga puno. Ayan.
Yeah, Rocco is coming 3 o'clock.
Building. Tapos may aso. May aso. Tapos dyan, arc pa rin. Puntahan natin ang arc, guys. Total, naligaw naman na tayo. Dire-diretso na, tuloy-tuloy na natin. Ayan. Ang arc nila. Ano naman dito? Balik natin ipakita. Ay, may ano din pala dito, oh. Gate. <laughs> May gate din pala dyan. Mas malayo pa yung dinaanan ko. Ayan, oh, dyan tayo. Dyan tayo galing. Ayan, dyan tayo galing. May gate pala dito kung tumawid lang ako saglit tapos umano. Mas maganda. Mali yung napuntahan kong gate. Ayan, oh. Diba? Puro mga punong kahoy. Okay guys, maraming salamat sa inyong walang sawang support sa aking premiere ngayong araw, November 5, 2025. Hanggang sa muli! See you again on my next vlog. Maraming salamat. Bye-bye everyone. Mag-ingat po tayong lahat. Bye-bye!